Ilang araw bago ang pagdiriwang ng Chinese New Year, binuksan na sa publiko ang higanteng dragon installation sa isang mall sa Binondo. May haba yan na 500 feet na halos sakupin ang buong atrium dahil pumapaikot ang katawan ng dragon mula sa loob hanggang labas ng mall. Ang Pinoy artist na si Leeroy New ang nagdisenyo ng dragon. Gawa sa anahaw, abaniko, rattan, bamboo at sinamay ang ginamit niya materyales sa paggawa nito. Ayon kay New, sumasalamin ito sa napakayamang kasaysayan ng Binondo na sumisimbolo rin sa katatagan ng lugar. Nais ng mall na maging pangunahing destinasyon ito ngayong Chinese New Year.
It spans more than 500 feet, and the intent was for the dragon's tail to come out of the mall so that people can see a glimpse of it from outside, but also to draw back the energy back into the mall. The tail points back into one of the entrances of the mall.